Sa mundong puno ng ingay, intriga, at limot, may isang pangalan na hindi kailanman nawawala. Gretchen Barretto. Ang pangalan na kinasangkutan ng mga sikat na pamilya, maiinit na issue, at matitinding alingasngas. Pero sa likod ng lahat ng iyon, may isang tanong na matagal nang kinikilabutan ng mga nakakakita sa kanya. Bakit hindi siya tumatanda? Habang ang iba'y unti-unting nilalamon ng panahon, si Gretchen ay tila hindi kumikibo sa tawag ng edad. Ang kanyang mukha, ang kanyang postura, ang kanyang aura, parang nakapako sa panahong 1990s. Hindi lang basta alaga sa katawan o galing ng makeup artist. Hindi rin basta resulta ng milyon-milyong pondo para sa beauty maintenance. Kasi kahit sa candid photo, kahit sa mga kuha ng netizen sa mall, kahit sa video na hindi niya kontrolado, nandoon pa rin ang hindi maipaliwanag na kabataan. May mga nagsasabing maganda talaga ang genes nila. Pero kung titingnan mo ang mga kapatid, mga pinsan, at mga kamag-anak, hindi mo rin masasabing pare-pareho ang epekto ng genes. Ang mas nakakakilabot, may ilang tao, mga dati raw nilang kasambahay, estilista, at kaibigan, ang nagsasabing may ritual na ginagawa si Gretchen tuwing gabi. At yan ang hindi pa kailanman na ipapakita sa madla hanggang ngayon. Sa isang eksklusibong panayam noong 2007, binanggit ni Gretchen ng padaplis na naniniwala siyang ang kabataan ay hindi lang nasa balat, nasa kaluluwa. Pero sa parehong interview, napansin ng host na habang umiilaw ang studio lights, parang may kakaibang liwanag sa mata ni Gretchen. Parang luma pero bago. Parang matanda pero bata. Hindi ito mapaliwanag, hindi ito na-edit. At lalo na, hindi ito scripted. Pero teka, bago ka magdesisyon, balikan natin kung sino nga ba si Gretchen Barretto. Isang miyembro ng isang maimpluwensyang pamilya, isang pangalan na palaging nasa gitna ng kontrobersya, politika, relasyon, showbiz. Mula sa karera niyang aktres noong dekada 80 hanggang sa mga high society parties ng 2000s, palaging may spotlight sa kanya. Pero sa dami ng spotlight, wala ni isa man ang tuluyang tumagos sa tunay niyang anino. Dahil ang pinakamatinding sikreto, hindi ang tungkol sa pamilya o kay Tony Boy Cojuangco, kundi ang tungkol sa sarili niyang balat. Ayon sa isang anonymous source na tumira sa bahay ni Gretchen sa loob ng 4 na taon, may isang silid daw sa loob ng mansion nila na hindi pinapapasok kahit sinong bisita.
Isang silid na tuwing gabi, mula alas 2 hanggang alas 3 ng madaling araw, may mababang awit na naririnig mula sa loob. Hindi raw ito modernong musika, hindi rin ito mga dasal. Isa raw itong lumang salin ng Latin hymn na sinasabing ginagamit noon ng mga albularyo sa Nueva Ecija para sa pagsalin ng enerhiya ng kabataan. Nung tinanong kung paano niya nalaman ito, ang sagot niya ay simple. "Narinig ko si Ma'am Gretchen na binibigkas ito habang nakatingin sa salamin. Pero yung refleksyon niya, hindi gumagalaw." Isang beses lang niya ito nasilayan, pero habang buhay niya raw dala ang takot. Hindi lang yon. Ilang taon na rin ang nakaraan, may isang antique dealer mula Vigan na nagsabing may isang artista raw na bumili ng isang luma at rare na item mula sa kanya. Isang salamin na gawa pa noong 1700s na sinasabing nakakapigil ng pagtanda. Nakita raw niya ang picture ng aktres sa magazine pag-uwi niya. Gretchen daw iyon. Sinubukan ng dealer na muling kontakin si Gretchen para bumili ng panibagong item. Pero hindi na raw ito sumagot. Ilang buwan pagkatapos, natagpuan siyang patay sa loob ng kanyang shop. Walang bakas ng pilit na pasok, walang sugat, pero ang mukha niya tuyo. Parang piniga ang kabataan niya. Iniugnay ba ito kay Gretchen? Hindi. May lumabas bang ulat sa media? Wala. Pero sa mga mahilig maghukay ng katotohanan, hindi sapat ang wala. Kaya't sinimulan naming balikan ang mga public records, interviews, behind-the-scenes footage. At napansin namin ang pattern. Taon-taon, kada ika-13 ng buwan, may kakaibang disappearance sa schedule ni Gretchen. Walang event, walang post, walang sightings. Para bang naglalaho. At sa susunod na paglabas niya, lalo siyang kuminis. Lalo siyang luminaw. May nagsasabing, baka nasa abroad lang siya. Baka nagpapahinga. Pero kung totoo ang chismis na may ginagawa siyang kakaiba sa silid na yon, baka hindi siya nagpapahinga kundi may pinapalitan. Dito pumapasok ang isa pang mas malalim na teorya na hindi na lang ito tungkol sa beauty rituals o anti-aging. May mga nagsasabing si Gretchen ay parte ng isang high society covenant ng mga babaeng gustong manatiling bata kapalit ng isang bahagi ng kanilang damdamin, emosyon, alaala, o pagmamahal. Kapag ibinigay mo raw iyon sa isang espiritu ng kagandahan, bibigyan ka nito ng panlabas na kabataan. Pero sa loob, unti-unti kang nawawala.
Kaya raw sa ilang panayam pansin ng iba na tila nawawala ang emosyon ni Gretchen. Hindi na siya umiiyak. Hindi na siya tumatawa ng totoo. Parang may manipis na harang sa pagitan ng kanyang damdamin at ng tunay na mundo. Kaya raw sa mga family conflict, hindi siya gaanong reactive. Tahimik. Walang pakialam. Ang tanong ngayon, kapag binayaran mo ang kabataan gamit ang emosyon, totoong bata ka pa ba? O balat na lang ang naiwan? Kung totoo man ito, hindi lang si Gretchen ang gumagawa nito. Pero siya ang pinaka-public, siya ang pinakakitang ebidensya, at siya rin ang pinakatahimik. Dahil ang mga may tunay na sikreto, hindi kailanman naglalabas ng katotohanan. Ang tanong na lang, hanggang kailan siya mananatiling mukhang 30 sa panahong 60 na siya? At kapag nawala na ang huling kabataang nakuha niya, sino naman ang susunod? Isang bagay lang ang malinaw. Ang mukha ay pwedeng lokohin. Pero ang mata ng panahon, hindi kailanman. Wakas. Kung ganito ang kwento ngayon, paano pa kaya yung susunod? Mag-iwan ng tanong sa comments, baka iyan na ang susunod naming ibunyag. Mag-like, mag-subscribe ka na dahil sa katang isip lamang. Ang imposible, minsan, totoo pala.